So ayun na nga guys, ito na po yung aming kapalayan na nadapa. Ilan pa lang yung kinabang aking nakikita, ayun pa lang.
Grabe nung patakbo, tanggal ng Yung pang mongas mo ay. Ano kasi magpipitaw ka ng class dyan, bigla-bigla mo.
Ayan guys, nakakalahati na yung ating na-harvest pero nasa twenty plus pa lang yung naani. Ayan kasi guys, oh, dapa lahat yan. Oh. Yung iba hindi na, na nakukuha. Gaya niyan, oh. Ayan, ang dami pang ano, pwedeng harvestin kaya lang nakahiga na, hindi na kaya ng harvester. Nahirapan guys yung ano, harvester kasi dapa na yung palay.
Ayan guys, oh, makikita nyo ano, nagtubo na. Yung iba tumutubo na. Kasi ilang araw na siya nakababad dito sa tubig. Oh, ayan guys. Kanina nag-harvest sila ng ano, nag-harvest sila kay Efren ng dragon fruit. Hindi namin nadala doon at gawa ng ano, walang masakyan, sira kasi itong trailer namin. So, isasakay na lang namin ulit sa ano, tricycle. Ayun na naman ang ulan. Ay nako. Na? Oh, yun ang ulan. May luna doon kay Efren? Ayan guys, bali dalawang balik kami. At hindi kaya ng tricycle, marami. Ayun na naman yung ulan. Oh. Tinakpan namin ng saging. Dahon ng saging kasi nga naarawan. Ang dami oh. Lagay mo nga lang tinida yung kwan, yung dahon ng saging. Hoy, asan yung susi? Tulungan mo muna ako magbalik, mag ano.
Tabigan mo doon tayo. Tabigan mo doon. Sige, drive mo. Sige, drive mo, drive mo.
Nabalaho guys.
Iangat ko. Na. Tabigin mo dyan ha. Oh. Da. Clutch eh. Ang preno eh. Oh. Ah.
Okay. Ay, anong langana. O yun na nga guys, umulan na nga. Sobrang lakas na naman ng ulan. Hindi pa kami tapos maghakot ng dragon fruit. Tapos magpapaharvest pa. Wala, talaga.
Ayan na nga, kumukulog-kulog na. Nakakatakot. Yan ang mahirap, yung may kasamang kulog kidlat. Ang bilis. Baba na naman tayo guys! Ayun na naman ang tubig! Ayan guys, bumalik kami dito ulit sa ano, bukid. Hahakot ng dragon fruit. Dami pa pala. Kasya na kaya na siguro to. Okay. So, ayun na nga guys, katatapos lang ng malakas ng ulan. Hindi na itutuloy yung pag-harvest kasi nga basa na naman. Dumikit na yung ano, dumikit na siya sa tubig. So, nasa kalahati na rin siguro yung na-harvest. Wala pang nasa, wala pa one hundred yung na-harvest. Nasa fifty plus pa lang daw. Baka bukas na ulit itutuloy. Hay, buhay ng farmers. Oh, yun guys yung ano oh, kinalabasan. Ali, pabalik na ulit kami sa bahay. Yun, hindi na kaya. Iwan na lang namin yun. Pangalawang biyahe. Ayan, puno ulit.
Meron pa dan?
Tago kayo dyan.
Pasok!
Ay, muna mo tarigikan. Ina, nagpati mo tarigikan.
Yan guys, ito na yung aming na-harvest. So, mas marami ngayon kaysa kahapon. Ayun. Wala. Naubos na yun. Yung malalaki na lang. So, magre-repack ulit kami ng ano, tig one hundred eighty and fifty. Para bukas, deliver na naman namin sa bayan. Basa.
Ba't wala na daan?
Ha? Basa na eh.
Makailan lang sila eh.
Hmm, naiwan.
Ano ba yan? Picture o video?
Nakakatuwa guys tong aming dragon fruit. Oh. Ang laki oh. Hmm? Gaganda.
Kung una pa lang nagganto ka nakaganda, ay.
Ganda.
Ngayon pa tapos na ngayon ka pa nagganda.
Ganda ang kita.